Mainit ang hapon nang bumalik si Lando mula sa pangangalap ng panggatong. Pawis na pawis siya, bitbit ang manipis na bungkos ng kahoy. Habang papalapit sa likod ng bahay, nakarinig siya ng mahina, ngunit malinaw na paghikbi.
Teka, sino yon?
Bulong niya. Paglapit sa malaking akasya, nakita niya ang asno. Maputla, may batik, at nakadapa sa damo.
Uy, ayos ka lang ba?
Pero bago pa niya ito mahawakan, bigla itong nagsalita.
Huwag mo akong hawakan. Malamig ang kamay mo.
Sabi ng asno, boses batang may tampo. Napaatras si Lando.
Ano? Paano ka nakapagsalita?
Hay nako, pwede akong magsalita. Hindi naman bawal, di ba?
Ako nga pala si Bintoy.
Ako naman, si Lando, tugon niya. Halika, may konting pagkain sa kubo.
Doon nagsimula ang kwentong hindi maaakalaing magbabago sa buhay ni Lando. Pagdating sa kubo, napatingin si Bintoy sa paligid. Simple, luma, pero malinis.
Hindi ko alam kung matutuwa ako o maaawak.
Sabi ni Bintoy habang tumitingin sa bubong. Natawa si Lando.
Pasensya na, ito lang talaga ang kaya ko.
Habang kumakain ng damo si Bintoy, natanong ni Lando.
Kanina, sabi mo, iniwan mo ang mga diwata. Bakit?
Tumigil si Bintoy.
Tagapagdala ko ng swerte. Messenger ng maliliit na biyaya. Pero bawal kaming manatili sa isang tao.
Eh, bakit nandito ka?
Napayuko si Bintoy.
Napagod ako, sawa sa mga taong walang pasasalamat.
Natahimik si Lando.
Wala kang dapat ikahiya. Hindi lahat ng tao ganun.
Hindi umimik si Bintoy, pero may bahagyang ngiti sa labi. Sa gabing iyon, parehong nakaramdam sila ng unang pagtitiwala. Kinabukasan, napansin agad ni Lando ang tanim niyang kamote. Malaki ang mga dahon, makintab at tila masigla.
Teka, kailan pa nangyari to?
Tanong niya. Sumilip si Bintoy.
Ay ewan. Siguro. Sinuwerte?
Bintoy? Kunot noong tanong ni Lando. Nagkunwari si Bintoy na nag-iinat.
Hindi ko alam ang pinagsasabi mo.
Pero halata ang pilyong ngiti.
Lumipas ang mga araw. Napansin ni Lando na gumaganda ang takbo ng buhay niya. Mas maganda ang ani. Mas presko ang simoy ng hangin. Mas magaan ang pakiramdam niya. Hindi na kailangan ng paliwanag. Alam niyang may kinalaman ang mahiwagang asno. Isang umaga, dumating sa baryo ang isang lalaking nakaitim. Matalas ang mata at tila may hinahanap na mahalaga. May kakaibang hayop daw na napadpad dito, sabi nito sa mga tao. Kinabahan si Lando, mabilis niyang dinala si Bintoy sa likod ng bahay.
May naghahanap sa'yo, bulong niya.
Nag-angat ng ulo si Bintoy.
Siguro, isa sa mga bantay ng mga diwata. Matagal na nila akong hinahanap.
Dahil tumakas ako at bawal na bawal iyon.
Bintoy, sinabi ni Lando nanginginig ang boses, hindi kita ibibigay. Tumingin ang asno sa kanya, malungkot, ngunit may halong pasasalamat.
Lando, mabait ka. At dahil dyan, kailangan kong magdesisyon.
Tumayo si Bintoy at huminga ng malalim.
Marami na akong napuntahang tao, pero ikaw lang ang hindi nagsamantala. Hindi mo ako pinilit. Hindi mo ako ginamit para yumaman. Kaya, ikaw ang pipiliin ko.
Napakunot noo si Lando.
Anong ibig mong sabihin?
Ngumiti si Bintoy. Ngiting may magic na hindi kayang ilarawan ng salita.
Ibibigay ko sa iyo ang huling regalo ko bago ako bumalik.
Kailangan mo ba talagang umalis?
Tanong ni Lando, halatang nahihirapan. Oo, sagot ni Bintoy. Ngunit hindi mawawala ang kabutihan mo at doon nagsisimula ang tunay na swerte ng tao. Pumikit si Bintoy. Sa isang iglap, kumislap ang buong paligid, parang alikabok ng liwanag na sumayaw sa hangin. At nang magmulat si Lando, wala na ang asno. Sa lupa, may naiwan lamang na maliit na baluti ng dahon, kumikintab na parang ginto. Pinulot ito ni Lando, tumingala sa langit at marahang sinabi.
Salamat, Bintoy. Saan ka man naroon.
At iyon ang huling araw na nakita niya ang mahiwagang asno. Pero ang pagbabago sa buhay niya ay nagpatuloy. Hindi dahil sa magic, kundi dahil natuto siyang maniwalang kaya pa niyang umasenso kahit simple lang ang mundo niya.